Hi mga Mars! Good morning! At welcome sa ating part two mini vlog. At ito nga pala yung itsura mga Mare. Naka-tiles na yung ating shop. And then after nyan ay pupunta naman kami ng Valenzuela dahil pupuntahan namin yung mga gamit para sa bakery. Bali online nga pala namin ito nahanap. Tapos eto mga Mars, ang lakas pa ng ulan habang nagbabiyahe kami. Kaya ayan, to the commute muna kami at kasama rin namin ang Baby Jake dahil wala kaming mapag-iwanan. Pasensya na mga Mars dahil medyo maingay. Nandito kasi ako sa ano, malapit sa kalsada yung bahay. Kaya ayan, mali magko-commute lang kami going to Valenzuela at medyo hindi nga nakisama yung panahon. So kasi talaga namin makita in person yung mga gamit bago namin bilhin mga Mars. Kasi second hand kasi itong bibilhin namin. Kaya make sure namin mga Mare na talagang gumagana before namin kunin. Ayan. Medyo may kamahalan din kasi mga Mars kung magsisimula ka pa lang sa bakery tapos mga brand new yung gagamitin mong mga gamit. Kung meron namang pangpuhunan talaga ng pang brand new, maganda yon. Pero kung medyo budgeted lang mga mare tulad namin, ayan, itatry namin gumamit ng second hand mga Mars. Pero yung maganda naman mga mare, kaya eto, puntahan namin siya at ayan, nandito na kami sa may monumento at syempre dahil medyo tanghali na nga ito, ay kakain muna kami at dahil nagutom din kami mga Mars. It's nice to be back din sa lugar na to mga mare. Medyo matagal din kaming tumira dito sa may ano mga Mars, monumento. Actually dito talaga sa may ano, uh, Tinio, ayan, dyan kami nakatira before. Ayan ang baby Jake namin. Very hungry na kami niyan mga Mars dahil past lunch na yan. Siguro mag-aalas dos na yan ng hapon. Kaya the laps muna ang mga person bago magayak ulit. Papunta ng Valenzuela. Tayo ng baby Jake namin. Ganadong ganado. Yung mga mare, very excited ako ng time na yan kasi nakabahan din ako niya na excited kasi yung gamit na pupuntahan namin, alam mo yun, kasi online nga siya. Parang syempre may doubt ka kahit papano na baka mamaya hindi maganda or sayang yung oras. Kaso nga lang, ayan, wala tayong magawa. Kailangan talaga natin siyang puntahan kahit medyo malayo. North to south, eto mga Mars yung biyahe namin na nandito na kami sa Valenzuela at medyo traffic nga siya. At dito nga pala yan mga Mars sa may dalandanan. Ayan, kung familiar kayo dito mga Mars or taga dyan kayo, ayan. Kami mga Mare pumunta, tapos pupuntahan pa namin yung shop. Saan nandun yung mga gamit. At eto mga Mare, nandito na nga kami. Chine-check na ng tito namin yung mga gamit mga Mars. Bali siya nga pala yung amin master baker mga Mare. Ayan. Chine-check namin yung oven, kung gumagana. And then nag-book na rin kami ng Lalamove para i-deliver doon sa Taguig mga Mars. At ayan, tulong-tulong sila mga Mare. Alam nyo, nung binubuhat to mga Mars, nako, sobrang salamat talaga. Shoutout nga para kay Sir Alvin. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga tauhan mo na tumulong sa amin. Ayan, sa pagbuhat ng mga gamit. Naku mga Mars, alam nyo nung binubuhat yan paakyat ng ano, ng sasakyan, parang nagdadalawang isip na ako. Parang Tama ba itong pinasok namin? Kasi kailangan namin ng maraming maraming tao mga mare para mabuhat itong mga gamit. Ayan. Tapos ayan, shoutout nga pala kay kuya. Pasensya na at medyo na-twist yung ating camera. At eto si ate, yung asawa ni Sir Alvin. Ayan. Thank you so much po. Lahat ng tinapay nila mga Mars, binigay nila sa amin. Kaya thank you so much talaga. Tapos itong oven mga Mars, twelve trays nga pala yung kinuha namin. Kasama na rin yan sa package. Diyos mio Marimar, tignan nyo naman kung gaano kadami yung magbubuhat. Siguro nasa siyam yan sila mga mare. Dahil sobrang bigat pala niyan. Diyos ko, ang bigat-bigat niyan mga Mars. Kinakabahan na nga ako niyan. Baka mamaya malaglag nila. Charot. Ayan siya mga mare, o, diba? Ang bongga. Ang laki niya pala. Hindi ko ina-expect na ganito kalaki pala yung oven na twelve tray mga Mars. Kasi diba, yung oven namin sa bahay maliit lang, yung pang cake-cake lang. Tapos ayan, tulong-tulong sila mga Mars. Kaya thank you so much talaga sa inyong lahat. Tapos ayan, malapit na silang matapos. Gabi na nga to mga mare, siguro mga alas otso na to ng gabi nung kinakarga nila. Tapos kasama na rin pala glass yung stante na lagayan ng tinapay. As in parang wala na kaming problemahin mga Mars sa gamit maliban sa spiral mixer. Kasi yun ang medyo pricey talaga yung spiral mixer mga Mars. Pero the rest ng mga gamit mga Mars ay kasama na. Ayan, thank you so much. Pati yung kahoy mga Mars na stante, sinama na sin sinama na rin ni Sir. Kaya ito, thank you so much. At ayan, babiyahe na kami going to Taguig. Ayan, see you in Taguig mga gamit. <laughs> Charot. Ayan na mga Mars, excited na ako. Iniisip ko nga mare pagdating doon sa shop kung sino yung magbubuhat. At ayan nga pala si Ma'am, tapos ito yung si Sir Alvin. Ayan yung kumawa yan. Siya yung boss ng mga yan. Siya yung may-ari nitong mga gamit mga mare. Thank you so much. At ayan mga mare, nag-grab na rin kami para mabilis kami makarating at para sabay lang din kami nung truck makarating doon sa Taguig. Kasi pag nag-commute kami mga Mars, kulang yung dalawang oras para sa pagkukommute. At shoutout nga pala kay Kuya dito sa may Grab na hindi sinabi sa amin na nag-skyway siya kasi mga Mars. Tapos sagot pala namin yung ano, lahat ng toll gate. Nakakaloka. <laughs> Charot. At eto na yung shop natin mga Mars. Tignan nyo naman, naka-tiles na at nandito na yung mga gamit. At shoutout na rin pala dito sa mga ano, uh, neighbor namin mga Mars. Sa palengke kasi yung pwesto namin. Tapos ayan, tinulungan din kami yung mga dito mga mare, yung mga nagtitinda sa palengke. Ayan sila mga Mars, sila kuya. Tinulungan din nila kami mga Mars. Kaya thank you so much talaga sa mga taong tumutulong. Alam mo yun, kahit hindi mo naman kaano-ano or kakilala, handa silang tumulong talaga mga Mars. Kaya thank you so much. Shout out sa inyong lahat mga Mars. Baka mapanood nyo to. Ayan. Shout out sa inyo. Ito nga pala yung roller mga Mars. Sobrang bigat din yan. Tapos tulong-tulong sila. And then ito yung oven. Shout out nga pala kay kuya na naka-uniform pa siya ng pang-school. Ayan.
Thank you so much. Very excited na rin kami mag-start ni Papa Chad. Kaya see you in a bit mga mare. Marami pa tayong mga vlog na i-upload. I-update ko kayo sa mga kaganapan namin mga Mars. Ayan. Paano mag-start ng bakery mga mare tulad nito. Ayan lang. Thank you for watching. Maraming salamat sa panunood. At ayan na ang mga gamit natin. Halos kompleto na yan mga Mars. Yung kulang dyan is yung spiral mixer na lang. Tapos iayusin pa natin yan. Lalagyan natin yan siya ng design. Kaya tignan nyo na lang mga mare kung magugustuhan nyo. Thank you! See you in my next vlog. Bye!